sixty-five percent ng mga Pilipino ang nagsabi na masaya silang sasalubungin ang Pasko ngayong twenty twenty-four. At batay po yan sa survey ng S W S. Mas mababa naman po yan kumpara noong nakaraang taon. Tinanong namin po ang ating mga kapuso, happy ba ang Christmas para sa inyo? Mula sa Manila Cathedral, Saksi Live, si Von Aquino. Von?
Pia, sa kabila nga ng masamang panahon ay napakarami pa rin mga Katoliko ang dumalo sa Christmas Eve Mass dito sa Manila Cathedral.
Napuno ang simbahan at kahit sa labas may mga nagpayong para makadalo sa Misa de Gallo. Sa kanyang homily, binigyan diin ni Manila Archbishop Jose Cardinal Advincula na ang ating Panginoong Hesu Kristo ang nagbibigay pag-asa at lakas sa atin sa kabila ng mga hamon sa buhay. Si Jesus anya na ipinanganak sa mundo, may pangalan at may pamilya, ay hindi nalalayo sa atin at kasama natin siya sa ating paglalakbay. Mas espesyal pa anya ang Christmas Eve Mass dahil ngayong gabi sa Roma ay formal anyang bubuksan ni Pope Francis ang twenty twenty-five Jubilee sa pamamagitan ng pagbubukas ng Holy Door ng Papal Basilica ng Saint Peter na may temang Pilgrims of Hope, Lakbay Pag-asa.
Without Jesus, there is no hope. His love makes us stronger to face all life's difficulties. His hope will not disappoint us. Let us start our journey together as pilgrims of hope. Merry Christmas to all of you. Maligayang Pasko sa ating lahat. Amen.
Masaya, meaningful, kasi sa, lalo na sa ating mga Pilipino, kasi magkakasama sa family pag nagsis, nagsisimba, tapos nire-remember natin yung pagsilang ni Jesus. As Filipinos, pag umuulan, biyaya sa atin yun eh. So like yung pagsilang ni Christ, I think biyaya sa atin yun.
Tinanong namin ang mga kapuso online kung happy ba ang Christmas nila ngayon. Sagot ng isa, masaya dahil marami daw blessings sa kanyang buhay dahil kay Lord. Masaya din ang isa kahit walang handa basta malakas at masigla ang lahat ng miyembro ng pamilya. Hindi naman masaya ang isa dahil walong taon na siyang hindi nakakapagdiwang ng Pasko sa Pilipinas. Komento naman ng isa pa, sakto lang dahil kahit daw walang handa ay may hapunan naman. At sagot ng isa pa, kahit hindi magarbo ang handa o hindi kumpleto ang pamilya, ang tunay na simbolo ng Pasko ay ang pagmamahalan, pagbibigayan, kapatawaran at pasasalamat sa Diyos.
Masayang masaya. Kumple- kumpleto ang pamilya namin.
First time ko po mag-Christmas dito. <laughs> Ta umulan pa. Happy naman po ako na nagka-opportunity ako na mag-work po dito.
Medyo malungkot. Ah, marami po ang na pinagdadaanan. Ah, ngayong two thousand twenty-five, sana malagpasan ko na lahat.
Pia, ang Christmas Day Masses naman dito sa Manila Cathedral ay gaganapin ng eight A M, ten A M, four P M at six P M. Merry Christmas sa'yo, Pia! At live mula rito sa Maynila para sa G M A Integrated News, ako si Von Aquino, ang inyong saksi.
Mga kapuso, maging una sa saksi. Mag-subscribe sa G M A Integrated News sa YouTube para sa iba't ibang balita.